Oh. Oh. Saan ikaw punta?
Ay, mami.
<laughs> Kamukha ni Klingge yung isa. <laughs> Kamukha ni Klingge yung plat.
Saan?
Ayun, ito mo. Kamukha ni Klingge. Wala pa silang mata.
Malamang.
Eh, ay, okay na yan. Tatlo lang yan.
Sana wala na.
<coughs> Send natin kay Papa. Pa. Pangalawa mong babae na anak na. <laughs>
Pangalawa.
Ayan, yan na ikaw.
Pang-apat.
Sino pa apat? O ano? Ang apat pala yan. Itim na pusa, ba't walang itim? Gusto ko isang buong itim.
<laughs> Tapos magugulat ka na lang.
Para pag nakita ng, para pag nakita ng may-ari, malasin siya, di ba? <laughs>
Tapos kapag gabi, <laughs> magugulat na lang to si mama. May mga mata nakatingin sa kanya.
Hello. Sige, away lang kayo. Sige, sige, sige. Away lang kayo.
Hmm.
Sige.
Ang cute niya, hindi siya umaalis sa mami niya.
Hello.
Kinakain. Ilayo mo sa ano, sa pet ng nanay niya. Kinakain niya yung dumi eh. Ilayo mo.
Ayun o. Ayun, dumidede na siya eh. Ayun, nakuha niya yung pinakadulong dede ni Kleng Kleng. Ay, hindi pala niya dede, hindi pala dede ni Kleng Kleng yan.
Hindi pa, hindi pa lumal. Nasa loob pa ni Kleng Kleng.
Wala na, wala na, wala na. Wala na yan, tatlo lang yan.
Sana.
Dito ka kasi, Kleng.
Maglagay pa tayo ng ganyan.
Meron pa yan.
Wala na.
Ayan o, iiris siya uli.
Uy, dinadaga na. To. Dinadaga na na eh.
Yan, nagsistart na siya. Iiri na naman, meron pa.
Ano? Ito, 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 yun, yun.
Wala na.
Meron pa.
Yun.
Ulit na,
Hehehe!
Huh.
ere.
Nakuha niya. Ay, hindi.
Parang nga.
Nag, ano, nagre-ready na nga siya umano eh.
Ito yung una, pangalawa, pangatlo.
Hello? Hello?
Hello, hello.
Buhatin ng buhatin, kuya.
Hello?
May stress yan. Putulan nyo na ng kuko yan.
Hello?
May kuko, oh.
Hehehehe.
Ang cute.
Hmm, ano? Sige.
Gusto daw din niya.
Malili maliligo ka pagkatapos ha. Maliligo ka sa ihi eh.
Ilayo mo nga ito. Dinidede niya yung ano ng mama niya eh.
Wala pa. Hindi pa nalabas yung ano niya eh.
Ay, hindi pa ba?
Hindi irinig eh.
Iiri ka na, umiri ka na.
Pag hindi na niya na iniihi yan, wala nang lalabas dyan. Pero sabi daw thirty to, thirty to sixty minutes daw bago lumabas ang ano. Kailangan lang.
Hmm, huwag mong pakain sa kanya, kuya. Huwag na.
Kailangan daw kasi talaga nila kainin eh.
Sin sino sabi?
Pero, yung nasa ano.
Wala, kinain na.
Hmm. Kailangan one inch gap. one inch gap. Yan. one inch gap. Tapos, yan. May isa pa. Hehe.
Para kang doktor, kuya.
Hmm?
Para kang midwife.
Ay?
Para kang midwife.
<laughs>
Ako tong nanay, ay, eh.
Bakit?
Na ano?
Ayaw mo sa ganyan?
Eh.
<laughs> Talagang tatawa talaga ako. Kuya ko yung gawin. Kailangan tawagin ko ba yung tatay? <laughs>
Lalabas na yung isa.
Eh, ano pa yan? Naka, yan, mula twelve oh ten, one thirty-nine. Oh.
Kinanaka na nga yung ilaw. Ayun, no, flashlight. Ayun.
Flashlight ano to? Ay no, pwede mo lagyan ng flash yan.
Oh, ayan na. Ayan na.
Yan.
Lumabas na. Oh, ayan na.
<laughs> Mas malakas pa yung flash niya. <laughs>
Putang na yan.
Yay.
Ayun, kulay itim, kuya.
Kulay itim. <laughs> Yay!
Oh.
<laughs> Ah! Ah, siya lang may minana sa'yo. <laughs> Ay, may itim. Sige, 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 sige. Sige, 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 sige. Sige, King. Sige, Kling, Kling.
Ayun, nailabas niya.
Yay! Kailangan pa mailabas yung anak.
Ang bilis niyang nailabas ito.
Hmm, madali na lang sila.
Ayun, yung isa na tuyuan. Kaya nahirapan siyang ilabas.
<laughs> Ito yung panganay. Ulo lang nakasabit, ginagano ni Kling Kling. <laughs> Oh! Ang lakas ng ano nila. Paa nila. Um.
Basa. Yung ano, kuya, basa.
Kaya nga eh.
Ew.
Kuha na lang ako basahan ulit.
Huwag mo nang anuhin. Basa yata ito, giginawin yan.
Ito. Ay, hindi. Hindi siya wiwi. Hehehe. Sige, ano yung anak mo?
Mm. Mm. Mm.
Hello! Yeah.
Hindi pwede yan dito, kuya, kasi meron kang hika.
Ha?
Ikaw, marami ng buhok ng ano, bolo ko niya.
Mga baby pa naman sila, wala pa silang buhok. Ano lang yan.
Hmm.
Balbon lang yan. <laughs>
Okay.
Okay. Hindi, yung una, yung una kasi tinodo ni Kling Kling yung pagdila niya eh. Uy, yung paa mo. Oy, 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 oy. Sige sa'yo, sige sa'yo, sige sa'yo.
Hayaan mo lang siya. Natutuwa ka sa mga ano mo, kuya. Pamangkin mo.
<laughs>
<laughs> Bahala ka dyan, kina.
Paano kaya pag si Chacha yung nag... <laughs>
Hindi naman siguro, wag naman na.
Sabihin ko, Chacha. <laughs> Tawagin ko ba kasama mo? <laughs> Ay, baby, may itim.
Yan, yan, yan. Yan, ilalabas niya.
May itim. Tawagin ko, tawagin ko si Luna.
Mm, ilalabas niya yung ano.
Yung ano, kapatid mo. Hmm.
Mm,
Eh. Na.
tagal niyan.
Sleep, sleep.
Hmm, ako. Nahihirapan ako dun sa ano, pagbubuhat ng kaban ng bigas.
Bakit nagbuhat ka ng kaban?
Siyempre, kailangan kong maglagay ng ano sa paninda. Wala akong mapaglagyan. Na wala akong ma...
Nakailang kaban ka ngayon?
Aray ko. Isang kaban lang.
Isang kaban lang. Ano yung ano? Nag ano yung seven thousand mo?
Mm. Sa mga ano
T-shirt?
mm, mga da, mga laruan, bigas, t-shirt, kung ano-ano pa.
Yeah.
Laki din ang tubo ko dun sa ano.
Liit. Liit, liit, baby.
Mm.
Liit, liit. Hey, yung paa niya.
Wala ko dyan. Ang ganda ng kulay nito.
Hmm. Gusto ko ganyan maging anak ni Klingy.
Kulay itim.
Itim, itim na Shih Tzu.
Mahal yun, kuya, pag nagkataon.
<laughs> Huwag, ibibenta mo. <laughs>
Siyempre.
Itim na baby.
Mm.
Yung ano, gusto ko yung ano, parang light brown tapos yung itim.
Mm.
Ganda ng aso ni Papa eh. Brown white na ano, brown white na ano.
Oo, ang ganda niya talaga.
Dog wolf.
Ang ganda. Para siyang ano, husky.
Dog wolf daw siya na K nine. Natut na ano ni Papa. K nine.
Na.
Tuturuan ni Papa.
Ang ganda.
K nine siya.
Mangyayari yan, di yan mapipigilan. Iuuwi niya yan dito. Mahal yun. Tangina.
Ang ganda kasi talaga ng aso.
Mahal yun.
Ayun, lumabas na. Yeah, halika dito, bebe.
Ayun pa, isa pa. Ayun pa.
Why? <laughs> Itim!
Oh.
<laughs> Itim! Si Itim! Si Itim, itim, itim!
Tap. Wala na. Last na yan.
Si Itim! Ayun na, wala na siya. Si Itim! Itim, itim, itim.
Uy, ay, ay, kunin mo itong isa. Tumatayo balahibo ko talaga.
One inch.
Hindi naman one inch yun eh.
Kailangan daw one inch na.
Naiipit yung daliri eh.
Hehe. Yun.
Ayan. Ayun.
Ay, ang cute. Ito, ang cute.
Ew.
Na, tatlo.
Nadadaganan ng baby. Danadagan.
Hmm?
Diyos.
Ay, so ayun, tatlo sila dito.
Oh, sus. Punasan mo, naghahana, kumuha siya ng hangin.
Sino?
Yung isa. Hindi ito.
Ano?
Nag-ano siya ng hangin.
Sino yung tissue? Ito.
Konti lang. Yung mukha, yung bibig.
Ayun, ay. Ito ko inano agad, di ko pala natatanggal yung ano.
Ilan?
Kala ko tutulog. <laughs> Kala ko tutulog ka.
Uy, may itim?
Oo, oh, dalawang itim.
Ayan o.
Seryoso?
Sabi sa'yo eh.
Wala na yan.
Sabi sa'yo eh.
Tapos na yan siya. Lima? Apat, lima.
Lima.
Tang inang yan.
Tawagan ko yung mga kaibigan ko.
Kailangan ng ano. Kailangan ng magsikap kinan. Hindi yung tatamad-tamad ka. Lima yan.
<laughs> Nag-aaral ako para sa kinabukasan natin lahat.
Tang.
<laughs> <laughs>
Ibig ko sabihin, <laughs> kuya, yung pangkain ng mga yan. Kailangang tangin.
Tapon na natin sa basura. <laughs> Hello. Punasan lang kita. Kasi basang-basa ikaw. Bebe. Huwag ikaw mataray. Lalaki ka ba?
Naku, mahal.
Ay, puro babae. Ba't puro babae? Wala ba lalaki?
Um,
Hindi pa yan ano.
hindi pa yan, hindi pa na.
Ilang weeks pa bago mo malaman yung...
Hindi, nakita ko. Pinanood ko yung mga ano ng pusa eh.
Mm.
Pag lumabas na lalaki, kita yung dalawang itlog eh.
Ito.
Ano ba? Okay.
Babalik ka rin, te.
<laughs>
Hindi.
Halika na rito, wala ka namang pasok bukas. Meron pa ba?
Wala na, wag na.
Wala na.
Hmm. Ito, ang ganda ng pattern na ito eh. Ayun no.
Ilan na?
Ang cute nung ano.
Umuguluhin, te.
Garfield pangalan niya.
Tapos ito si Odie. Kilala mo si Odie? Kilala mo si Odie?
Odi, Odie and the Cockroach. <laughs>
Di niya kilala si Odie.
Odie?
Kilala mo si Gar Garfield, di mo kilala si Odie.
Pangalan ng kulay itim, Dukduk. Ito naman si Tongtong.
Ito na
<laughs>
Tapos yung isa, ha?
naman tayo sa mga pangalan niya.
Para ano, marami kasi sila, hindi natin maintindihan yung mga. Ito si Pidot. Tapos yung isa, si, si,
Pidot. <laughs> President Duterte. <laughs>
oo nga.
Ito yung panganay. Ito, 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 ito. Panganay yun eh.
Okay.
Wow. Ang liit mo. Ang liit.
Uh, grabe yung sakit ng ulo ko dun sa ano kanina. Lagi na lang nasakit ang ulo.
Lagi nasa?
Nasakit yung ulo ko. Hmm. Pabayaan mo matuyo yung katawan niya sana.
Hmm.
Nako. Naku kuya, meron pa. Patay tayo dyan.
Meron pa saan?
Meron pa. Dalawa pa.
Saan?
Sa loob ng tiyan niya.
Huwag na.
Meron pa. Ayan o.
Hindi paglaki nila, hayaan na lang natin sila mag-ikot-ikot dyan.
Ayan o.
Hindi na kaya alagaan yung lahat. Ay.
Patay tayo dyan.